Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes.
Senate resolution ukol sa pag-usad ng impeachment case laban kay VP Duterte ilalatag sa August 6 ayon kay Senator Hontiveros.
Resolusyon para isapubliko ang deliberasyon ng Kongreso hinggil sa national budget na ihain na sa Kamara.
Tatlong biktima ng human trafficking na inalok ng trabaho sa Spain nasagip sa NAIA.
Pilipinas nag-uwi ng 18 medals mula sa Pencak Silat Asian Championships.
At Pilipinas nakamit ang ginto para sa Battle of the Pastry and Bakery Chefs 2025 sa Malaysia.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas! Ang saya na naman dahil Biyernes na, Friday na!
Ang saya.
Friday! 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 Friday na!
Hey, partner.
Favorite day.
<laughs> Friday.
<laughs> Tapos kakatapos lang ng sahod. Kamusta po kayo, Lightmates?
Ay, oo.
Kami pa rin po ang inyong Lightmates sa mga kasama ninyo para sa 30 minutong kompletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Ay partner nga pala, bago tayo sa ating detalye ng balita, August 1 ngayon, partner.
Yes. Correct. Unang araw ng buwan ng Agosto pala.
Oo.
So, hindi ko nasabi.
Tapos isang buwan na naman, eh, bare months na, partner.
Bare months na!
<laughs> Exciting!
Exciting!
<laughs> Kaso pagod na naman ang Ninang Ani dahil maghahanap, magaling ka maghanap, partner, ng mga regalo, no?
Okay lang yan. Hindi naman masyado, partner. Hindi na nga ako masyado nagregalo sa mga inaanak ko kasi medyo malalaki na sila.
Ah, okay. Pero ano, ang pao na lang, pera, ganon?
Pero pag pumupunta, oo, pag pumupunta, yung iba talaga pagka mga bata pa, mga books, toys, na yung pang Kailangan nila habang lumalaki sila.
Mm.
Pero pagka medyo matanda na, kailangan na kasi na sila yung bibili ng sarili nilang mga gamit.
So, pera na. Oo.
Yes.
Pero alam mo, natatouch ako sa mga <laughs> last na partner, pero natatouch talaga ako.
Naging bare months talaga yung usapan natin. <laughs>
Alam mo, pag kayo mga ninong-ninang, eh, nagbibigay pa rin sa akin ng mga hindi cash. Kasi parang, alam mo, you find time eh, di ba?
Talaga.
Na mahanap yung mga bagay-bagay na yun.
Mm. Ang hindi ko na ang hinahanapan ko na ngayon ng mga regalo o yung mga tito-tita, ninong-ninang ko mismo, yung mga kabataan kasi ano eh.
Ah, okay, oo. Iba na yung gusto kasi nila, oo.
Yes.
Pang milk tea na, pang coffee-coffee na.
Correct. Eh tayo na lang kasi partner ang nakaka-appreciate ng mga regalo halos.
Totoo. Tapos partner, isa pa, yung pag mga, <laughs> wait lang, sa ninong-ninang kasi, minsan magsusukat yan ng mga pantalon, gaganon pa yan dito.
Oo.
<laughs> Galing.
<laughs> Meron nga ano partner eh, may kasama ka namimili, hindi mo naman kilala.
Na-try mo ba yun?
Pwede po bang pa-check kung kasya po sa inyo to?
Ay, oo, may mga ganon, oo.
<laughs> Di ba ganon? Mm.
Okay, para po sa ating balita, nagbabala ang PAGASA ngayong Biyernes sa 1 Agosto na patuloy ang epekto ng Southwest Monsoon na yung tinatawag pong habagat sa Luzon maging sa Visayas. Inaasahang makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat kulog ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Island, Abra, Benguet at Zambales na maaari pong magdulot ng flash flood o landslide. Bahagyang maulap naman hanggang maulap ang papawirin sa Metro Manila, nalalabing bahagi ng Luzon, Visayas na posibleng makaranas ng pulo-pulong pag-ulan dahil sa malalakas na thunderstorm.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Maglalabas ang resolusyon ng ilang senador sa August 6 para pagdesisyonan kung paano uusad ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte ayon kay Senator Risa Hontiveros. Kasama sa resolusyon ang mga payo ng mga dating mahistrado. May report hinggil dyan si Ace Cruz.
May tinatrabahong resolusyon ng ilang senador para pagkasunduan kung paano uusad ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Nitong July 25 ay diniklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment case dahil nilabag ng House of Representatives ang one-year bar rule. Ayon kay Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, apat na silang mga senador na pumirma sa resolusyon at inaasahan niyang may iba pang mga senador na susunod.
Nagre-refer sa mga payo, mga gabay na mga dating justices, kung ano yung pinapayo nila sa amin na mga mambabatas at kung papaano sa tingin nila tamang i-address namin yung Korte Suprema.
Kumpiyansa pa rin si Hontiveros na uusad ang pag-uusig sa Vice Presidente. Inamin naman ni Senador Kiko Pangilinan na sa kanyang tanggapan ang galing ang draft resolution. Bukod kina Pangilinan at Hontiveros, lumagda na rin sa resolusyon sina Minority Leader Tito Sotto at Senador Bam Aquino. Sa August 6 plano ilatag ng mga senador ang resolusyon.
Maghanap ng pagbabalanse o harmonization No, sa pagitan ng pagrespeto sa Korte Suprema, pagtaguyod sa mga responsibilidad namin bilang Senado at pagtupad sa aming mga obligasyon sa ating mga mamamayan.
At sakali namang ihirit ng mga Duterte ally sa Senado na ibasura na ng tuluyan ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente.
Pagdedebatihan talaga namin yan at handa po ako, handa kami sa minority para ilatag ang bawat naming argumento, bawat naming opinyon.
Nauna nang sinabi ng Korte Suprema na hindi nangangahulugang walang pagkakasala ang respondent sa impeachment case. Dagdag ng mataas na hukuman, ang kanilang desisyon ay base lamang sa legalidad ng impeachment proceedings ayon sa saligang batas. Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Samantala, dako tayo sa ating balita sa labas ng himpilan, patuloy ang pagsusulong ng ilang mambabatas sa transparency sa pamahalaan, partikular po yan sa 2026 national budget. Ang karagdagang detalye sa report ni Jomar Villanueva. Jomar?
Ace, formal nang inihain sa Kamara ang resolusyong layong gawing bukas sa publiko ang deliberasyon ng Bicameral Conference Committee hinggil sa 2026 national budget. Mismong ang pinsan ng Pangulo na si House Speaker Martin Romualdez ang nagsumite nito. Sa ilalim ng House Resolution No. 94, papayagan ang mga people's organization na maging observers sa deliberasyon ng BICAM. Ayon kay Romualdez, ito ay para masigurong transparent at bantay sarado ng taong bayan ang magiging national budget at para maiwasan ang umano'y mga budget insertion. Kapag aprobado na ang resolusyon, bubuo ng guidelines ang House Committee on Appropriations para matukoy kung ano-anong people's organization ang magiging accredited. Nauna na rito, sinabi ni Romualdez na posibleng i-livestream ang deliberasyon ng BICAM para matutukan ito ng publiko. Matapos yan, ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang SONA na ibabasura niya ang mga budget proposal na taliwas umano sa mga programa ng pamahalaan. Ang babala ng Pangulo tungkol sa budget ay kasunod naman ng mga isyu ng korupsyon, partikular na sa mga flood control project. Bukod kay Romualdez, co-authors ng resolusyon sina Tingog Party List Representatives Yedda Marie Romualdez, Andrew Julian Romualdez at Jude Acidre. Samantala, 7 senador ang nagsusulong ng pagsasapubliko ng budget deliberation. Noong Lunes, July 28, nauna nang maglabas ng joint resolution ang mga miyembro ng minorya na sina Senate Minority Leader Vicente Sotto III, Risa Hontiveros, Juan Miguel Zubiri, Panfilo Lacson at Loren Legarda, maging sina Kiko Pangilinan at Bam Aquino na pawang miyembro ng mayorya. Hakbang ito ng mga senador para maibalik ang tiwala ng publiko sa national budget. Kasunod ng alegasyon kay Senate President Chiz Escudero na may pakana umano ng budget insertion. Nauna na itong itinanggi ni Escudero.
Jomar Villanueva, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Jomar.
Newslight.
Samantala, dinepensahan ni Senate President Francis Escudero si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa ilang nag-uugnay dito na may kinalaman sa maanomalyang paggasta ng flood control project funds. Giit ni Escudero, kinatawan ng CIBAC Party List si Villanueva nang mapabilang sa Kongreso na pagsugpo sa korupsyon ang pangunahing layunin kaya't kabaliktaran kung makikisali ang mambabata sa pagnanakaw ng kaban ng bayan. Nauna nang sinabi ni Escudero na demolition job sa kanilang dalawa, lalo't si Villanueva ang napipisil niyang maging majority leader bago pa magbukas ang 20th Congress. Sa panig ni Villanueva, pinasalamatan niya si PBBM matapos mabanggit ang isyu ng flood control project funds sa SONA nitong Lunes sa makailang beses nang sinisita ni Villanueva sa Senado.
Makalipas ang 27 taon, ngayon lamang yata ako maakusa ng isang bagay na ganyan. Ang masakit, dinamay pa si Senator Joel na kung maalala nyo, ay nung pumasok siya sa Kongreso, ay ang party list niya ay CIBAC, Citizens Battle Against Corruption.
Ang tinig na yan ay mula kay Senate President Escudero.
Newslight.
Samantala, sa iba pang tampok na balita ng Newslight, kinumpirma po ng PNP na naaresto sa ibang bansa ang dalawang kapatid ng whistleblower na si Julie Patidongan, kaugnay pa rin po sa pagkawala ng ilang sabungero. Naibalik na sa bansa sina Elakim at Jose Patidongan nitong July 22. Ayon sa tagapagsalita ng PNP na si General Jean Fajardo, tahimik ang operasyon para matiyak ang huli ng dalawa na itinuturing na missing link sa kaso. May warrant of arrest po sa kasong robbery si Jose habang sinampahan ng kaso sa paggamit ng peking pangalan sa passport sa Elakim. Giit po ng PNP, legal strategy ito para hindi masampahan ng arbitrary detention ang mga operatiba. Sa kabila po nito, pareho namang nagpahayag ng kagustuhang makipagtulungan ang dalawang sospek at maaring maging susi pa ang kanilang salaysay sa pagresolba ng kaso.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development ukol sa peke at scam text messages na may pamamahagi ng emergency cash transfer para sa mga apektado ng pagbaha at pag-ulan sa Metro Manila. Paglilinaw ng ahensya, ibinibigay lamang ito sa mga pamilyang may partially o totally damaged na kabahayan at batay pa sa pagsusuri nito. Ganito rin ang babala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council dahil sa kaparehong scam messages gamit ang kanilang numero o pangalan. Pinag-iingat na huwag basta mag-click ng link mula sa mga mensaheng ito.
Newslight.
Samantala, arestado po ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG ang 17 katao sa loob ng 6 na buwang dahil sa illegal na online na pagbebenta po ng text blast machines at signal jammers. Sa isang press briefing sa Campo Crame, pinakita ni PNP-ACG Director Brigadier General Bernard Yang ang mga nakumpiskang gamit mula sa suspect na si Elias Kian, 36 years old, na nahuli sa isang entrapment operation sa Taguig City noong pong Hulyo 22. Nakumpiska mula kay Kian ang 11 unit ng GSM modem pool na ginagamit bilang SMS blaster machines. Naharap po siya sa kasong paglabag sa Philippine Radio Control Law at Cybercrime Prevention Act. Ayon kay Yang, umabot sa 1.1 milyong piso ang halaga ng mga nakumpiskang kagamitan mula po sa lahat ng nahuling sospek. Patuloy naman ang kampanya ng PNP laban sa cybercriminals para masiguro ang ligtas na digital space dito sa Pilipinas.
Newslight.
Nasabat ng Bureau of Customs sa mahigit 40 milyong pisong halaga ng misdeclared na vape products at ibang regulated goods sa Manila International Container Port. Ayon sa Customs, idineklara ang kitchenware o mga gamit sa kusina ang mga kargamento mula China pero natuklasang may laman na 81,000 vape products, paraffin wax at iba pang kontrabando. Isinagawa ang 100% inspection noong July 14 batay sa derogatory information ng Customs Intelligence and Investigation Service. Naisyuhan ng warrants of seizure and detention ang mga kargamento noong July 23 at isinailalim sa forfeiture proceedings. Nilabag ng mga shipment ang batas gaya ng Customs Modernization and Tariff Act at RA 11990 o Vape Regulation Law. Iniimbestigahan na rin ang posibleng sangkot sa smuggling at tiniyak ng Customs na mananagot ang mga responsable.
Newslight.
Nasagip naman sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA ang tatlong biktima ng human trafficking na patungo sana sa Spain para sa trabaho. Ayon kay Bureau of Immigration o BI Commissioner Joel Viado, unang giniit ng mga biktima na patungo sila sa Spain para sa isang conference. Kinalaunay inamin ng tatlo na sila ay nirecruit at pinangakuan ng trabaho sa Spain. Nagbayad umano ang mga biktima ng higit pa sa 300,000 pesos para sa tulong na makaalis ng bansa sa iligal na paraan. Matapos masagip, inihatid po sila sa Interagency Council Against Trafficking para sa investigasyon at pagsampa ng kaso sa mga recruiter.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Good news po sa mga senior high. Ipinaliwanag ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na 4 sa bawat 5 kumpanya sa bansa ang bukas at handang mag-hire ng senior high school graduates basta may TESDA Skill Certification. Sa post-SONA discussion sa San Juan, sinabi ni TESDA Chief Kiko Benitez na nasa 175,000 na senior high school graduates ang nabigyan ng NC2 at NC3 certificates.
Lalong pinaiigting ng TESDA ang assessment at training programs nito para tugunan ang skills mismatch at tulungan ang mga kabataang makahanap agad ng trabaho. Iginiit din ng ahensya na layo nitong makatulong sa Labor Department na mas mapalakas pa ang ekonomiya at trabaho sa bansa. Samantala, nilinaw naman ni DepEd Secretary Sonny Angara na walang pagbabago sa implementasyon ng K-12 sa kabila ng mga batikos dito.
Newslight.
Naglaan naman ang pamahalaan ng 399 milyong piso bilang pondo po para sa proyektong pangturismo sa 21 piling destinasyon sa bansa. Ayon sa Department of Tourism o DOT, binuksan ang pagsusumite ng mga panukala para sa ikalawang cycle ng Tourism Champions Challenge o yung TCC, isang programa na layong bigyang kapangyarihan ang mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng community-based tourism projects. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, layon ng programa na maramdaman ang kaunlaran sa turismo hanggang sa pinakamalayong bahagi ng bansa. Ilan po sa mga top projects ay ang Ambaguio Skyport sa Nueva Vizcaya, Mangrove Park sa Sablayan at Ecotourism Park sa Romblon. Patuloy ang pagsuporta ng DOT sa mga LGU para mas mapalawak ang benepisyo ng turismo sa mga komunidad.
Newslight.
Inilunsad ng Bureau of Corrections sa Bucor ang Blue and Red Ribbon Project, isang makabagong programa na layuning palakasin ang reintegrasyon ng mga pinalayang persons deprived of liberty o PDL sa lipunan. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang Jr., hango ang proyekto sa Yellow Ribbon Movement ng Singapore na naniniwalang karapat-dapat ang bawat isa sa pangalawang pagkakataon. Bahagi rin ng inisyatiba ang pagtatayo ng halfway houses sa iba't ibang piitan at penal farms bilang pansamantalang tirahan at ligtas na lugar para sa mga PDL na naghihintay ng tuluyang paglaya. Sa pagitan ng July 4 hanggang 30, nasa 700 na PDL ang pinalaya mula sa iba't ibang kulungan na nagdala ng kabuuang bilang ng pinalaya sa ilalim ng Marcos Administration na 25,304.
Balitang Probinsya.
Ipinagmalaki po ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Cacdac ang zero billing policy ng OFW Hospital sa San Fernando, Pampanga kahit patuloy pong dumarami ang mga pasyente at lumalawak ang serbisyong medikal nito. Ayon kay Dr. Patrick Louis Maglaya, mula Enero hanggang Hunyo, ngayon pong taon ay umabot na sa higit 53,000 na pasyente ang naitalang tumanggap ng serbisyo, 24% na mas mataas kumpara po sa parehong panahon nung nakaraang taon. Tumaas din ang surgical operations ng 72% habang urgent care admissions ay lumobo ng 63%. Para tugunan po lumalaking pangangailangan, nagbukas na rin ang ospital ng bagong specialty services sa larangan ng cardiology, nephrology, pulmonology, ENT at surgery. Patuloy naman pong tumatanggap ang OFW Hospital ng mga aktibo at dating OFWs at kanilang mga kaanak habang inaasikaso ang Level 2 accreditation.
Balitang Abroad.
Nilagdaan ni Russian President Vladimir Putin itong Huwebes ang isang bagong batas na nagpapataw ng multa sa mga internet user na naghahanap ng mga webpage, aklat, likhang sining o album ng musika na itinuturing na extremist ng mga otoridad. Ayon sa batas, maaaring pagmultahin ng hanggang 5,000 rupees o katumbas ang humigit kumulang na 3,700 pesos o 64 US dollars ang sinumang mapatunayang sinadyang maghanap o naghanap o nag-access ng ganitong mga material. Mariing kinundena ito ng mga kritiko bilang panibagong banta sa kalayaan ng pag-iisip at pagpapahayag sa Russia. Itinuturing nila itong hakbang upang lalong higpitan ang kontrol ng Estado sa paggamit ng internet at media.
Sports Light.
At para po sa ating balitang pampalakasan sa oras na 8:49 ng umaga, kinumpirma ng Women's Tennis Association na hindi na makakasali si Filipina tennis star Alex Eala sa Cincinnati Open dahil po sa shoulder injuries na iniinda niya. Papalit sa kanya sa main draw si Mexican player Renata Zarazua. Magugunita ang kakagaling lang po ni Eala sa Montreal Open kung saan natalo siya kay dating Wimbledon champion Marketa Vondrousova sa isang mahirap na match. Sa kabila po ng pagkatalo, nagpapasalamat si Eala sa karanasan at sinabing oras naman na para magpahinga at mag-recover. Samantala, magugunita ang sinabi po rin po ni Eala na balak niyang sumali sa mga torneo gaya ng Southeast Asian Games o SEA Games sa Thailand sa susunod na taon.
Newslight.
We get well soon ha, kay Alex Eala, sana ay makarecover ka agad.
Oo.
Pero kunin ang pagkakataong ito na makapagpahinga. Samantala, Sports Light pa rin po tayo, Lightmates, sa matagumpay ang Team Pilipinas sa 9th Pencak Silat ASEAN Championships matapos masungkit ang kabuuang 18 medals sa Vietnam. Pinangunahan ni Jude Meets Jalandoni Bebas ang tagumpay ng koponan sa pamamagitan ng gintong medalya sa Solo Creative Female category. Bukod dito, nakapag-uwi rin ang bansa ng 5 pilak at 12 tansong medalya mula sa iba't ibang miyembro ng delegasyon. Ipinakita ng mga pambato ng Pilipinas ang husay at tapang sa larangan ng Pencak Silat. Tunay na isa na namang karangalan ang naidagdag sa bandera ng ating bansa. Congrats!
Good news, good vibes.
Oy!
Oh, para po sa ating good news, good vibes, nakapag-uwi ng mga parangal ang Team Pilipinas sa Battle of the Pastry and Bakery Chefs 2025 na ginanap po sa Penang, Malaysia.
Yes!
Ang prestiyosong culinary competition ay nilahukan ng grupong mula sa Lyceum of the Philippines sa Laguna. Nasungkit nila ang apat na gintong medalya, isang tanso kabilang ang pinakamataas na parangal para po sa wedding cake display category.
Bukod dito, nagwagi sila sa ginto para sa chocolate pralines, sana tama yung mga pronunciation ko, amuse bouche at creative cake display. Tinalo nila ang ibang kalahok mula sa Southeast Asia. Pagbati po para sa lahat na nagwagi at syempre sa Team Pilipinas.
Gagaling nila, partner.
Diba?
At mukhang masasarap.
Oo.
Nakakatawa, parang hirap ano, hatiin, no?
Kaya nga eh.
Ang parang hirap kainin.
Oo. May pinapanood ako dati, partner, yung Cake Boss.
Mm. Ah, talaga.
Ayan, sa TLC.
Ang saya nun, dun ka talaga maaantok, eh, kasi talaga nakaka-relax.
Oo. <laughs> Antok talaga.
Nakaka-relax kasi yung panonood ng mga nagluluto, partner, lalo na pagka nagbe-bake ka.
Totoo, totoo. Mhm.
Pero minsan matutuwa ka rin kasi, hala, ang cute dahil iba-iba yung creative design na ginagawa ng mga pastry chefs.
Yun. Mhm. Tsaka kung gaano kahirap, di ba ilalagay yung, ang tawag doon, yung parang, ano tawag doon yung ano, yung mga minsan may mga chocolate silang gusto, mga ganache-ganache.
Yes. Ang mga ganache-ganache, nakakatuwa 'no, partner? Kasi mahilig tayo sa pastries.
Mhm. Yan yung ginagawa natin pag umaga, yung dami mong ganache.
Ah, iba yon.
Eh, ba, ano ba yung partner? Hanash.
Oo, hanash yun.
<laughs>
Naku, mahilig tayo sa pastries kaya nga favorite natin ang Tita Vic's Pastry.
Ay, paborito ko yun.
Oo, kinain natin noong Sona Day.
Sarap.
Naku,
Oo. Tsaka marami silang mga ano ha, yung mga kapartner natin, bukod sa pastries, eh, syempre gusto natin din yung mga ibang pagkain, yung mga Mr.
may Spanish bread. Yes.
and Mrs. B. Malaysia na yun, yung mga cuisine eh, no?
Yon. Yes, of course.
Yung mga curry-curry, ang sarap-sarap.
Meron ding Susan's Kitchen.
Yun!
Ayan, yan yung mga parang namimiss ko na silang kainin, <laughs> partner.
Kaya nga. <laughs> Tsaka yung ano, yung ano, grab and eat, oo.
Parang hindi tama to. Grab and eat. Ayan, yung tusok-tusok na talaga nga naman na ang sarap ng feeling, lalo na ka-Filipiniana tayo ng partner.
Mga tuhog, sarap nun. Oo nga, talaga pang Filipino.
Tapos ang sarap pagtusok-tusok.
Ay, speaking of August nga pala, partner, buwan ng wikang Filipino.
Mhm. Yes. At syempre partner, ngayong linggo po ha, ay ang linggo ng musikang Pilipino.
Oo. Mhm. Ayun, ang galing.
Yun. Kasabay noong Buwan ng Wika. Pero syempre, may pakiusap sa atin ng ating mga Filipino songwriters na sa ating po mga worship time doon sa ating mga services sa simbahan, gamitin po natin ang mga gawang Pinoy na kanta.
Mhm, ano yan, partner? Mhm. Ay, oo. Maraming magaganda.
Kantahin natin ang mga Tagalog songs o hindi naman kaya kahit English songs basta gawa ng Pilipino para bilang suporta sa Linggo ng Musikang Pilipino.
Yun. Mhm.
Bandera natin yan, partner.
Mhm. Tsaka ngayon din po pala, partner, yung 16th death anniversary po ng ating yumaong dating Pangulong Corazon Aquino.
Mhm. Correct.
Ayun. Ay, babati natin ating mga viewers mula po sa Facebook. Siyempre, si Kuya Tim Bondesto, John Resty Mandap, si Ann Bisa, si Beth Lemoncito, Vivian Sarmiento, Angelita Lagrana Torres, Silvia Reyes, Sylvia Handa, maging ating mga Facebook Live viewers mula po sa Hong Kong.
Good morning po. Uy, good morning, Resty.
Baka may mga ginagawa pa sila. Siyempre si Ma'am Kyle Sian at si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmaso, tsaka iba pa natin mga Hong Kong friends at Macau friends. Thank you!
Good morning! Happy watching po sa inyong lahat ha. Siyempre, partner, gusto kong kunin ang pagkakataong ito na batiin ang happy, happy birthday ang aming ninang-ninang SP Dionisio.
Mhm.
Happy birthday po!
Hi po.
Hi, Ninang. Ninang sa kasal, partner?
Yes, sana ay mabusog mo kami.
<laughs> Teka, saan ba si Ninang, partner?
Taga Pasay, pupunta kami dyan mamaya, partner.
Ay, pwedeng-pwede. Mabilis lang.
Yan.
Yan ang masarap na kainan sa Friday, no?
Good morning! Correct! Friday na Friday, merong lafangan na.
<laughs> Yes.
Lalo na partner, matatapos yung blood test ko ngayong araw.
Ay, oo nga. <laughs> Pwede na.
Pwede akong kumain.
<laughs> Hindi, tsaka alam mo, partner, masarap dyan magpa-extend na lafangan kasi bukas Saturday, pahinga tayo.
Yes, pahinga.
So, pwede-pwede tayong kumain dyan.
Nako, rest is work din ha, Lightmates ha.
Ay, oo.
Kung kayo po ay may trabaho pa rin, syempre kailangan nyo pong magpahinga.
Magpahinga.
Lagi pong maglaan ng oras para sa pamamahinga, sa pagtulog at syempre para sa ating pamilya. Kahit partner yung paglalabas ka, tapos gagala ka, minsan masasabi mo na ano eh, bakit ba ako gumala kasi nagpahinga na lang ako?
Oo. Window shopping. <laughs>
Yung bang mentally po, maayos sa'yo na nakakagala.
Oo. Natatanggal yung stress nyo, no?
Yes, natatanggal yung stress natin kahit napagod tayo sa kakalakad sa loob.
Ako naman luto. Oo, mamalengke ako.
Ah, talaga?
So, natutuwa na rin ako kahit papaano. Although pagod ka, syempre.
Oo.
Pero masaya rin.
Sana partner, after mo na mag-church, magluluto ka, tapos magtitira ka para sa Lunes.
Ay, sa Monday. Oo.
Ah, go yan.
<laughs> Amen. <laughs>
Yon! At yan na nga po mga nakalap na balita at kwentuhan ng Newslight para po sa ating Talat of the Day. Matatagpuan po sa Aklat ng Mga Kawikaan, Kapitulo 12, versikulo 22. Ito po ay paalala para sa ating mga nanunungkulan sa bayan. Namumuhi si Yahweh sa taong sinungaling, ngunit ang tapat ay ligaya niya at aliw. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas, Doc. Pasok dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV God's Channel of Blessings at zbni.ph website.
At syempre po, huwag niyo kakalimutan ang ating social media pages dahil 86,000 subscribers na po tayo sa ating facebook.com/newslight, maging sa ating TikTok at YouTube sa @LightTV Radio. Muli po tayo nagpapaalala na sa kabila ng kaliwat kanan bad news, syempre may good news!
Good news!
Kami pa rin po.
<laughs> Nauna pa ako.
Ang haba, partner, ha? <laughs> At syempre po ako si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight.